Nandito naman tayo sa likod ng bahay. Kukuha tayo ngayon ng talbos ng kamote kasi lumapat yung mabong na dito. Oh. Ipapakain natin sa mga rabbit. Kasi wala silang feeds ngayon. Ito lang yung gulay na pinapakain namin. At saka minsan yung, yung mga damo sa palibot. Kung wala silang feeds. Ito lang. At nasarapan sila dito kasi mataba. Mag, mag-harvest tayo ng konti lang para sa rabbit, sa ating mga rabbit. Pakain natin sa ating mga alagang rabbit kasi masarapan sila nito at healthy pa sa kanila, kanilang katawan. Ayan. Minsan kung maggulay kami o magkilaw kami, kuha lang kami dito. Oh, fresh pa at mataba yung uh, mga kamote dito ni nanay, mga talbos ng kamote. Yan. Lumapad dito sa sa uh, likod ng bahay. Yung tanim ito ni nanay. Last time ito na, na parang nawala na, pero yung ugat niya siguro nandyan pa. Kaya yan, uh, on off ang ulan sa tag-init. Nag-yellowish na nga ito nung tag-init. Ngayon, nag-on off na ang ulan. Ayun, tumaba siya at yumabong, lumapad. Yung nawala naman dito is kangkong. May mga konti pa naman kangkong dun, oh. Pero kung ano, magtag-ulan naman, uh, mawala din ito. Sabi ni nanay, mawala itong kangkong. Ang, ang kangkong, yung kamote, ang kangkong naman ang mag ano, maglapad at yayabong. Yun. Uh, today, mag-harvest tayo ng kamote. Kamote, talbos ng kamote. Hmm. Next time lang tayo maggulay kasi yun, kapag gusto namin mag ano, magluto ng kamote, yung kinilaw, lagyan lang, isawsaw lang sa suka at patis, ay suka, saka may kamatis, may asin lang, ayun. Yun, swak ng ulam. Mm. I-ano mo lang sa mainit na tubig na pakuluan lang. Yun, may ulam ka na. Hmm, kukuha tayo ngayon ng pakain sa alaga nating rabbit. Kunin natin mahaba. Habain natin kasi maano yung ano, rabbit, gusto nila mahaba. Ayan. Ayan. Kuha tayo ng hmm, talbos ng kamote. Harvest tayo.
Oh, maganda itong klaseng kamote kasi malaki yung ano niya, yung mga vines niya. Malapad yung ano niya, dahon niya. Yung mga kamote kasi parang Chinese, yung maliit yung ano, ligwis yung mga dahon, itong lapad. Hmm. Malaki yung vines niya. Yan, dito lang natin tinumpok ang kinuha natin. Harvest natin. Mm. Mm. Continue tayo sa pagkuha.
Ito nang nakuha natin, no. Kunti lang ating kuhanin kasi kung gustuhin natin eh, ah, damihan naman natin kasi ito lang yung kakainin ng mga alaga nating rabbit. Minsan din, din nila inuubos. Ang sayang lang. Ayan. Kanina nakakuha na ako dito ng umaga. Pinakain din sa kanila. Yan. Ito na lang. Hmm. Alin natin sa kanilang ano. Yun ang mga bunny bunch. Oh. Relaxing na. Hmm. Yan na sila. Tatlo lang dito kasi namatay yung isa. Hmm. Yan oh, naubos na nila oh. Kanina yung umaga. Ito naman, hapon. Dalawang ano ito, kulungan ng mga mga rabbit. Lalaki at saka babae, sineparate namin. Hmm. Eh, ano natin, ihati-hati sa kanila. Hmm. Ang ganda ito, talbos ng kamote. Para sa kanilang kalusugan. Yan, share-share lang sa kanila. Lapit naman kukunan dyan eh. Ayan. Ano na ang binigay ko dito ng umaga is wala na. Ubos na nila. Ayan oh. Eh, kain kayo ha. Busog pang mga yan. Maya pa siguro nila kainin. Kanina naubos na nila yan. First batch. Ang ito dun sa kabila. Sa mga lalaki naman. Nandito naman to sa mga lalaking rabbit. Hmm. Hmm. Yan lang. Kainin lang naman nila dyan. Lagay sa gilid. Hmm. Hmm. Yan sila oh. Hmm. Mamaya pa yan nila kainin kasi yung first batch na binigay ko is ubos na. Hmm. Wala na sila kasing feeds. Ubos na din itong first batch eh. Yan na bago kong bigay. Hmm. Ang gusto nila yan eh. Ang kamote. Hmm. Diyan lang sa gilid. Busog pa ang dalawa siguro to. Ito kulang pa sa kanya. Ayan. Sige, kain. Mainam kasi talaga itong kamote, ang mga gulay na ibigay sa mga alaga natin katulad nitong rabbit.
Ayan, kinain natin. Sige, enjoy kayo kain ng kamote. Second batch na yan. Hapon na kasi. Ang mga manok ko, hintay na din oh. Hmm. Kuha tayo ng kamote. Harvest tayo ng kamote pang sahog sa gulay sa sinabawang isda. Yan, last time kumuha din ako nito para sa rabbit. Ngayon, kuha tayo sa sinabawang isda. Sa bangus na may kamatis. Ayun. Wait lang. Dito sa gilid mayroon din oh. Yan, oh. Yan oh. Oh, kunin natin. Minsan pati dahon yan oh. Fresh na fresh kasi yan. Nakat lang yung ganyan. Gunting lang kasi mabilis pag gunting. Kapag kutsilyo mabagal. Ganyan kasi maliit no. Dito sa mga gilid okay lang naman. Hmm. Hmm. Ito na yung nakuha natin. Yan. Oh. Isang lutuan. Hmm. Ang bugkos. Ah. Hmm, dami to. Hmm. So, gumaya sa sinabawang isda. Hmm. Hmm. Okay. Ng fresh na kamuti. Hmm. Kamuti tops. Hmm. Ito na oh. Hmm.
Okay na ni guro.
Uy, pus.
Okay na ni.
Utang ako na ini.
Ah, bangus yan. May bawang bangus na may kamatis.
Damo ba?
Yan na.
Ganga ko na ini sa ka.
Napuno.
Na.
Isda. Bawang bangus na may talbos ng kamote. Hmm.
Damo nga tao ilasang ibutang ba?
Talbos.
Di pagpamahaw tayon.